Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. First intro pa lang na paos tayo. First intro pa lang parang nabulunan agad tayo. So ayun na nga. Going to work na tayo and dadaan lang ako ng supermarket. Bili ako ng pandesal. Kasi nga wala na akong pandesal. And coffee lang meron ako ngayon. So, may naglilinis kasi tinitingnan ko. So, bili muna ako ng pandesal and kung ano yung pwede na ako, pwede kong, pwede kong mabili na pang snacks. Actually, wala akong pera. <laughs> Ano lang to? ten lang ang pera, ten at saka yung mga barya-barya lang yung pera ko ngayon. So, laban lang, kahit ten dirham lang at saka yung mga barya-barya lang. Kasi yung pandesal is three dirham lang naman. So, meron akong three dirham dito ngayon. <laughs> Sobra pa yung mga barya. Lagpas pa nga ng three dirham yun. And then, tingin-tingin tayo ng tagmamiso nila dito. Kung meron ba, kung swak ba o pasok ba sa budget natin na meron tayo ngayon. So, ayan, pasok na tayo dito sa supermarket, guys. Ayan, diretso muna tayo dito sa Tagmamiso. Wala silang essence. Ganito yung binili ko guys na kape. Pero kasi ito, three in one siya. So yung binili ko latte. So ayun, punta na tayo sa mga pandisalan. Kasi to be honest, pandesal lang naman talaga yung kailangan natin dito. And pandesal lang naman yung talaga yung bibilin ko. Ayan, diretso tayo sa pandisalan. So tayo ng pandesal. Teka lang guys, may nakita akong kasama ko, uh, friend ko pala. Ayan guys, nakalabas na tayo. Hindi ko na naipakita sa inyo yung ano, yung kaibigan ko kasi uh, may kachika din siya. And pangit naman mag-interrupt tayo ng video tapos ano, uh, may iba siyang kausap. So, sabi niya, sayang hindi ka nakasama sa amin kagabi kasi birthday niya daw. Ayan, sabi ko, Diyos ko, puyat din ako, day. Kung alam mo lang.
Galing din ako ng party nung fourteen. So sabi ko nag-bar din kami, nag-party din kami. So puyat din ako. So thank you na lang sa pag ano, sa pag uh, alala mo sa akin. But anyway, sabi ko sa kanya belated happy birthday na lang. So ayun. Nandito na nga pala tayo sa metro station and nakalimutan kong mag earpod. So mag earpod muna tayo saglit. Hanapin ko lang yung earpod ko guys kasi para hindi tayo parang sumisigaw dito sa uh, vlog natin. Yan na. Nakabit ko na yung ano, nakabit ko na yung tawag niyan. Wait lang guys. Wait lang, wait. Ayan. Nakuha ko na rin yung card ko. Kasi ang hirap pag wala tayong earphone. Tapos uh, yung card natin, bubunot-bunutin pa natin dito sa ating bag. So, mas minabuti kong kinuha ko na lang para dire-diretso na tayo sa pagpasok doon sa train. So, ipakita ko sa inyo ang mga taong papasok ng train. Ayun, mag-tap tayo para makapasok tayo. Walang masyadong tao ngayon guys kasi it's Sunday ngayon. Walang masyadong uh, close kasi yung mga office. So, yung iba day off naman. So, walang tao ngayon masyado. Uh, not like uh, Monday to Saturday. May mga tao. Pero may mga tao naman dun sa kabila o sa tapat. Sa tapat meron naman mga tao. So, ayan. Ang gulo ng camera natin. Sorry na ha. Ayan, nandito na tayo sa loob mismo ng metro station. So, mag-aabang tayo ng train within five minutes. Darating ang train. So, mamaya ulit guys kung makakuha tayo ng video sa loob mismo ng train station. Okay? Ayan guys, nakababa na tayo ng train and nandito tayo ngayon sa hallway ng going to train. Dahil dito lang muna tayo maghihintay ng uh, bus dahil actually kanina pa ako dito mga ten minutes na nakababa. So wala pang bus dahil nga na-late tayo sa bus na dapat na uh, sasakyan natin ng alauna and Yun na nga, ah, natagalan tayo, na-late tayo dahil nga ang bagal na naman nating kumilos dahil nga nagluto tayo ng ulam. Pag nagluluto talaga ako ng ulam, doon talaga ako na tatagalan. Doon ako na, na nag-iimot-imot pa sa, sa bahay, sa kitchen. Then, yun nga lang, hindi ko napakita sa inyo ang pagluto ko ng adobong baboy. So, okay lang. Ah, at least, ah, meron tayong mauulam. May, ah, na-late man tayo pero masarap naman ang ating kakainin later. So ayun, nandito nga ako. Ah, naghintay. Actually guys, ang tagal ng bus ngayon. Kasi nga Sunday ngayon dahil nga, ah, normally wala talagang, ah, office, ah, work ngayon. So, ah, family day ngayon and ayun, walang masyadong tao kahit sa baba, walang masyadong tao, walang masyadong naghihintay ng bus ngayon. And ayun, ah, magtiis tayong maghintay ng medyo, ah, ah, late. Malili-, al-, actually late na rin talaga ako kasi anong oras ang, ah, pasok ko is one thirty and anong oras na ngayon? one, ah, one fifteen na yata. So fifteen minutes na lang hintayin ko. And siguro mga five minutes, ah, darating na rin yung, ah, bus na sasakyan. Sana lang five minutes darating na yung, ah, bus. Para hindi tayo ma-late ng bonggang-bongga. Kahit, kahit naman kasi ten or five minutes or ten minutes tayong malate, okay lang. Pero yun nga, ah, nakakatakot masilipan tayo na naman ng amo natin, ng yung cashier namin, na laging nakasubaybay sa mga timer namin. Kaya ayun, doon lang ako or kami nagkakaproblema sa kanya sa pagiging, ah, bantayero niya sa amin. So ayun guys, papakita ko sa inyo ang ano, ah, road ng ano, mga sasakyan. Tingnan nyo na walang traffic dito. Ayan. Ang ganda ng takbo ng mga sasakyan dahil walang traffic. Tingnan nyo, walang masyadong mga sasakyan. Puro mga private car lang yan. Siguro dahil nga, ah, walang ano, walang office. And finally, nandiyan na yung bus. Ayan na, dumarating na yung bus. Na pwede kong sakyan. Ayan na. Ayan, takbo na muna ako. Ayan guys, na nakarating na kami sa ano, ah, dito sa lugar namin. Nakababa na ako ng bus. And hindi, hindi ko na nga napakita sa inyo <laughs> yung, yung pagsakay namin ng bus kasi nga nasa taas nga ako, di ba? Nasa hallway pa ako ng, ah, metro station. And super takbo na ako dahil nga dumating na yung bus. Kaya hindi ko na na-videohan or hindi na ako nakapag-video na sumakay ako or uh, maipakita man lang sa inyo na nasa loob ako ng uh, bus na. Kasi nga, uh, normally kasi umuupo ako sa uh, pambabae na place. So, hindi ako basta-basta makakapag-video kung nasa babae ako na place. Kasi yung mga bus dito guys, at saka yung uh, train dito, uh, meron po talaga yung mga uh, pwesto. May pwesto po na para sa mga babae lang. May pwesto na mix, babae, lalaki, ganyan. So, uh, pag nasa bus po ako, pag nasa bus ako usually umuupo po ako sa uh, pambabae po kasi napakasiksik po kasi sa uh, lugar na panglalaki. So sa pambabae medyo maluwag, kaya doon ako umuupo. And uh, napapaupo naman ako doon kasi yung mga nakakasabayan ko is kilala na ako. Kahit ibang mga lahi, mga Pakistan, mga Indian, mga itim na babae, nakilala na nila ako. So usually doon talaga ako umuupo and okay lang sa kanila. Pero pag nasa train, uh, hindi ko talaga tinatry kasi marami talagang checking doon sa train. So ayun guys, uh, tatawid na ako. Nandito na ako sa ano, uh, signal light. So mamaya ulit guys pag nakatawid na tayo kasi uh, delikado talaga para sa akin ang mag-vlog na mag-vlog na habang tumatawid. So mamaya ulit ha, update ko kayo. Ayan, dito na lang na last part tayo tatawid. Pinaka-last na itong tatawirin ito. So doon tayo nang galing sa tapat, hanggang dyan dito, hanggang dito, hanggang dyan. And hanggang dito, na pwede tayong tumawid, ayan. Kasi paano to eh, pati ah, letter T siya, letter T yung ano dito, yung road dito. So ayan. Tingnan nyo guys, so ang gaganda talaga ng mga bulaklak. Oh, yan. Mga bulaklak. Ayan, di ba ang gaganda? Meron pa dito sa tapat. Ayan. Di ba ang gaganda niya? So ayan, last tawid natin. Ayun, malapit tayo sa shop. Ayan, malapit na tayo sa shop guys. Ito yung kapaligiran namin dito. Di ba? Ang ganda. Ganito kaganda yung lugar namin. Pwede tayong mag-picnic. Pwede kami mag-picnic-picnic dito. Kaso lang, alam niyo kasi minsan, ang basa ng damuhan. Tapos yung tubig niyan, galing kasi sa ilalim ng lupa ang pagdilig nila dito. Tapos ayan, ang baho ng tubig.
So ayan, siguro kaya nila inaayos yan, mga ganyan, kasi yung inaayos siguro nila yung hose. Yung hose na sa ilalim ng lupa. Yun siguro yung inaayos nila, kaya ayan, medyo, medyo mabaho yung tubig ng hose ng pinag-aanuhan nila. Uh, inaayos nila. So ayan guys, uh, mag-end na po ako sa aking vlog. Ayan. Uh, please don't forget to like, comment, and share guys. Please naman guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. And most especially mag-comment kayo para po nare-recognize ko kayo at nakikilala ko kayo. Kung sino man kayo mga nanonood at kung sino man kayong mga nagla-like ng aking videos. So, uh, para naman kahit papaano magka ano tayo, magkakilanlan, magkakilanlan tayo kahit uh, ang laki ng pasalamat ko sa inyo ng pag-support nyo sa akin. And please guys, don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos na ina-upload. And thank you so much guys. See you in my next vlog. I love you all. Bye. Bye.